Magandang araw, hapon po sa lahat. Uh, pupunta po tayo sa ating nakilalang isang tao na dito nakatira sa liblib na lugar. May bahay kubo siya na makita mo yung bahay kubo niya. Bahay kubo ba ng ano, basta masasabi nyo lang mga idol kung makita nyo na siya. Ito po yung tirahan niya. Ito. Nag-isa siya sa bahay niya. Ito. Ito. Ito yung bahay niya, nakadikit sa puno ng kahoy. Ito. Ang bahay niya. Nakadikit. Ito. Ayan. Si Edison. Edison!
Mm.
Kain ka na?
Mm.
Tapos ka na nagkain?
Mm.
Oh. Squid.
Salamat. Iskit ya.
Eh, tayo na, meron ako. O ito, may ano. Usap tayo ha.
Mm.
Usap, may, oh, ito si Girlie oh.
Ah,
Mm. Si ano, mga idol, si ano yung tunay mong pangalan?
Hmm. Edison.
Ha?
Edison.
Edison. Edison lang? O apelyido mo? Di po mo si Di po mo sino.
Hindi po masin.
I, ano yung pagbagyo, umalis ka dito, hindi?
Maalis din.
Yung malakas ang hangin, yung naalala mo yung bagyo na Pipito? Pipito, yung last na bagyo na pinakamalakas? Saan ka natulog?
Dito.
Dito ka lang?
Oo, sa
Basa ka?
Hmm.
Ha? Basang-basa ka?
Hindi.
Hindi ka nabasa?
Hindi na.
Ito kasi yung bahay, oh, mga brad. Ito. Tinabunan. Tinabunan. Sino naglagay ng ano na to?
Malinag ako, basta butas yung
Yung naglagay ng ikaw nagpatong yan? Ikaw na nagpatong? Ay, nilagyan dyan pala niya ng ano. Ito si Edison. Nag-iisang dito nakatira sa sulok-sulok ng aming barangay. Binigyan kahapon ng ayuda. May ayuda din siya yan. Binigyan din siya ng ayuda.
Ano ang, alam mo pa, alam mo kung saan kayo sa Maynila? Alam mo kung saan ka sa Manila?
Mm.
Saan banda?
Mandaluyong.
Mandaluyong. Kung sakaling makarating ka ng bandang Cubao, alam mo na bahay nyo, hindi pa? Alam mo, al, alam mo na?
Alam. Mm.
Cubao, kung makakubaw ka?
Mm.
Makati, kung sa Makati ka, alam mo na yon sa inyo.
Mm. Mm.
Ano, ilalakarin mo lang, kaya mo na yon.
Mm.
Pero, plano mong umuwi doon, hindi na? Wala na?
Plano pa siguro.
Ha?
Plano.
Plano lang.
Mm.
Ito po kasi mga Brad Idol, ang kanyang higaan ay ito yung banig niya. Ito po yung banig niya. Oh. Tapos, kumot. Yan lang yung kumot mo.
Mm.
Nilabhan mo rin yan.
Mm.
Tapos, ito yung kanyang saingan. Oh, hamak mo yan mga idol. Ito kanyang, oh, nagsaing siya, may kanin siya, oh. Hmm, ito yung tubig niya. Saan ang plato mo? Wala kang plato.
Yan lang sa kaldero.
Kaldero.
Mm.
Ito ang pinakaplato mo, yung kaldero na to.
Mm.
Tapos, ah, yan yung ano. Sayang yung bigas mo na, ah, ano, oh. Tagal na siya dito. Ah, siguro mga walong buwan na siguro. Tagal-tagal na siya rin dito. Hmm, nabubuhay siya kahit siya nag-isa. Ano ang ano? Ano ang halimbawa may tutulong sa yung tao, ano ang una mong hingiin? Kung ikaw, yung sa, sa puso mo, ano una mong hingiin? Halimbawa, may magsasabi sa'yo na, Edison, tutulungan kita. Ano ang, ano ang una mong hingiin sa kanya? Sabihin mo kasi yan ang ano, yan, yan ang kasi, ha?
Gamit. Gamit.
Gamit.
Damit.
Damit? Damit?
Mm.
Ano pa? Damit o gamit?
Damit lang.
Damit.
Mm.
Tapos, ano pa?
Wala na. Damit lang. Susuotin lang.
Susuotin.
Mm.
Hindi ka hingi ng pagkain? Kasama na rin.
Kasama na.
Pagkain.
Pag kaya hindi kaya mag-English.
Ha?
Hindi kaya daw.
Damit.
Bigat? Mm.
At saka, ano kasi, pakita mo yung kamay mo. Ang kamay kasi niyan mga, ano, hindi ordinary na tulad sa atin. Kita mo para makita nila yung ano. Hindi tulad sa atin ang kamay niya. Oh. Mm.
Yung kamay niya, may ano yan, oh. Hindi yan tulad sa atin, oh. Yung isa okay, yung isa hindi rin.
Ah.
Oh, tingnan mo yung isang kamay niya ha. Dalawang kamay niya, oh. Puro yan, ano yan, P W D yan. Mm. Iharap mo. Yan, oh. Mm. Mm. Yan yung kamay niya. Kaya dapat tulungan natin mga idol. Okay nga to siya dahil hindi to naglalasing, hindi to lasinggero. Pag katapos to pumunta sa baryo, kung naubusan to ng kunting pagkain, minsan humihingi doon sa mga kapitbahay. May mga tao naman na nagbibigay minsan, minsan wala. Pero kawawa naman kung hindi mabigyan. Mabuti nabibigyan siya minsan. Hmm. Hindi naman to hingi kung hindi to nagugutom. Di ba? Pag nanghihingi ka, gutom ka noon, di ba? Kilala mo yung hinihingian mo na tao minsan? Kilala mo? Sino yon? Sino na tao yon? Yung kilala mo?
Hmm.
Yung mukha? Pwede mo ituro kung sino? Sino yon? Yung hinihingian mo minsan, palagi mo hiningian sino? Meron ka laging, ha?
Wala naman. Yeah.
Wala kang hiningian. Ito si Edison mga Brad, may ayuda sa kapon na bigas. Ito. Huwag mo ganong yan, huwag mo nang tipid-tipirin mo lang yan. Son.
Hmm.
Okay, kung sino po yung gustong tumulong, nandito po siya, i-chat nyo lang ako, uh, paki ano na lang din, paki-comment sa aking channel. Ito po si Edison Nepomuceno. Hindi naman siya ganong humihiling kung ano ang hinihiling. Sa bahay mo, ano, kung gust kung may magbibigay ng yero, okay sa'yo? Atipan natin ng yero. Okay?
Well, kahit kahit ganun lang, kahit kubo na lang din.
Kahit kubi na lang, kubo na lang. Ang importante, damit at saka pwedeng hingi tayo ng gamit din, kunting gamit.
Damit na lang.
Damit lang.
Hmm.
O, damit lang talaga ang gusto niya hingiin. Damit at saka pagkain. Okay. Mga idol, no, narinig ninyo, damit at saka pagkain. Bahala na kayo. Ano damit? Yung bago, bago, bago talagang damit, mga bagong bili.
Hmm, kahit yung isa kayo kayo, pwede.
Ah, kahit sa okay-okay lang.
Hmm.
Hamak mo yan. Kahit sa okay-okay lang. Okay na, salamat mga idol. Ah, narinig nyo, kahit sa okay-okay lang, basta mabigyan siya ng damit. Ah, medyo, ah, size medium. Okay lang to. Sapatos, tsinelas, wala.
Hmm.
Okay, sapatos, tsinelas, hingi ka.
Hmm, hmm.
Okay. Oh, salamat mga idol. Big, pati solar, kung sana may magdodonate ng solar, bigyan natin. Salamat po. Magandang araw.